Na Edwin.
Ah, so ito na mga lods, ah, dito yung area kanina na nawawala yung dalawang tao na sinusundan namin.
Mm.
Kaya ka na muna. Dito ko dito ko Oh, dito sila dumaan kanina.
Dito siguro sila dumaan, idol, sa ano ba?
Ah, ito po si ano, si
Yan sa ano nag yung dalawang tao dito.
uh, Electra Adventure, ayan mga lods.
Mm.
Sika Inday. Ayan, Inday Adventure.
Mm.
So ito mga lods, ah na
Hindi. Itra, mga idol. Edwin.
na nakarating kami dito mga lods kasi may sinusundan kaming
Pa rin kami naghiwalay sa Pinas. Sama-sama kami.
may mga bandido kami sinusundan dito sa ano, sa may sapa ng Isla Burias.
Dito na
Kaya lang mga lods, nagugutom na kami mga lods.
Ito na uh, sapa sa Isla Burias, mga idol. So, Idol Edwin, ano to no?
Oh.
Ah, uh, bukana, bukana no?
Baka trap ito. O bukana oh, bukana ito. Kasi may sapa.
Bukana kumpay sa ano ba, dagat no?
Oh.
Ah, ito nang bukod mga idol.
Kaya may sapa pero
Ano muna kami? Pahinga muna kami saglit kasi nagugutom kami, no?
hindi na kain muna.
Kain muna kami, idol.
Ayan.
May kunti pa kaming dala na pan. Ah, hati-hatian po namin. Mga idol, parang ilang araw na lang ito ang ano namin, pagkain sa bukid ba, sa pagka pagtugis ng mga bandido.
Baka mga lods na nagtaka kayo na dito kami sa bukid, sa isla. Hindi, may ano, may sapa. Ayun. Rinig yung tunog ng sapa.
Oh.
Nasa malapit lang kami sa may sapa.
Yan mga idol.
Ayun. Ayun yung sapa. Ayun yung sapa.
Yan ang sapa mga idol.
Yung sapa na ano, yung inistambayan ni S G. Ito yun.
S G at uh, lahat na po, lahat na pong mga naghanap kay ano, Hunter forty-four, no?
S G zero one. O, lahat ng mga ano, lahat ng mga hunter. Naghanap kay oh, so ayan, yun mga lods. Kaya
Dito po kami.
pero sandali lang mga lods kasi tumutunog na yung tiyan ko.
Kain muna kami, idol. Mga idol, kakain muna kami.
Kasi may dalang
Kami kaming kaunting pagkain.
nahirapan tayong mag ano, magplastar ng ating ayan. So sana yung bago mo.
Mga lods, pinaghati-hatian lang yung baon ni dala ni Petra mga lods. Ay ano, sabi niya kanina, may dala pa daw siyang kaunting pan.
Hindi pa naubos mga ka-idol. Pag maubos, naka, maubusan na kami ng pagkain.
Panaubos.
Maghanap naman kami ng ano dito.
So ito mga lods.
Maghanap naman kami ng mga prutas at saka saging.
Las bunot, kumbaga mga lods.
Pero mahirapan tayo dito, Edwin, kasi walang saging ba? Yung nakita ko sa video ni S G, parang may saging doon. Hindi tayo magutom sa area. Dito sa
Papunta, papunta tayo doon kasi may sapa yon, di ba?
sa Sapa, may ano, may ay may walang mga ano ba, walang mga pagkain.
O, papunta yon. Walang. Pero yung sapa na ano, ng S B, ito yon. Baka doon sa banda doon, yung mga kumisaging nila doon, makaano.
Kain tayo mga idol.
Makakain tayo.
Last bunot na tong pagkain namin. Bukas makalawa, wala na po kaming pagkain. Paano na to? Nandito pa kami sa bundok. Pag-train niyo po kami mga idol nga makasurvive po kami sa aming mission dito, no? Lahat po nag-explore dito sa bundok. Naghanap ni, ah, ano, sa sapa ba? Ah, parang bundok pa rin dito, no?
Sila, sila Burias.
Hmm? Isla Burias, no? Sa ano, isla.
Ibarilin ko na sana yung dalawa kanina, pero tama yun, hindi ito binaril para ano, ma
Hindi, hindi ko, hindi ko binaril.
matunto natin yung kampo nila.
Oh. Muntik na sana barilin ko. Pero naisip ko na, ay, hindi muna, hindi ko muna papatayin ng dalawang ito. Saan kaya ito magpunta? Baka patungo ito sa mga ibang kasamahan niya ba?
Oh.
Na nandoon si forty-four siguro sa kamay ni Juju ba? Boss Juju.
Ano ba?
Hmm.
So, totoo yung ano, nagdagdag ng tauhan ng uh, anim, anim na to.
Oh, dami.
Ang dami.
Dami pala nila, no?
sixty?
Tama yan.
Paano tayo makarating?
Siguro.
Paano tayo hindi makarating kay Ghost Hunter forty-four? Na marami palang tauhan si...
Hindi. Huwag kang mag-alala. Yung mga tao na yan, basta ang Panginoon nandyan parati sa ating tabi.
Yun talagang tama.
Gabayan tayo. Kasi ang tinutugis natin dito ay makuha yung kasamahan natin. Sila, mama, mga masama yun.
Mga halang kaluluwa doon.
Oh. Yun ang hindi gusto sa Panginoon, di ba? Ang pakay natin dito ay hindi man masama. Sila, mga masama sila, kaya natin. Nandyan palagi si God sa ating tabi.
Pero dapat nila yung armas natin dala, bibinitahan natin to para tumalab sa kanila siguro. Kita natin.
Oh, lagyan nyo ang sa inyo kasi
Ganyan.
Ang sa akin, nalagyan na, pero
yun man ang ano nyo.
Mamaya na, kain pa tayo siguro. Lagyan natin dyan.
Oh.
Kita natin na ganyan. Yung sa kanila natin na binibitahan.
yung ano, lagyan natin ng harina.
Binibitahan natin ba?
Hmm. At saka may halong ano naman, Yung tubig balon namin mga kaidol, dito, tubig naman to na mainom. Yung tubig balon namin ay naubos na ka, kaganon-ganon sa mga tao, no, na mga masama. Nakita namin. Pero sa doon sa bahay na yung gamit namin iba, nandoon ang tubig. Naubusan naman kami. Magkuha, magkuha na naman kami.
Oo, ang problema. Problema mga lods, malayo na yun, naka, ano, naka, kung sa Bisaya pa, nakatabok na sa dagat ba.
Kaya nga eh, naiwan namin doon sa ano, kasi naubos yung,
Pero ang huli ba ito, mga lods, may dala kami.
oh, nandito pa rin.
Ah. I, ano, ilagay na namin yung gamit namin para bibitahan. Lagyan ng kaunti para kung makita kami ng bandido, siguro yung tablan talaga.
Kaya ko na dun.
Wala na, Inday, sumuko na sa pan. Nag-iwan pa ng isa, oh. Pinoy talaga.
Hmm.
Tago mo natin isa, yung isang piraso. Hmm. Hati-hatiin natin mamaya.
May tubig kayo, Idol?
Wala, mamaya na.
Ha?
Ayan na.
Mainom naman yan.
Dito kami inom sa sapa.
Ako, kinuha ko to kanina. Sasapa din, idol. Tapos sila, hmm, hindi nila nadala ang ano nila, lalagyan ng tubig, sa sapa na lang sila mag-inom.
Kinuha mo sa sapa? Ah.
Andun yun sa ano, may yung bangka ba ng sinakyan natin.
Hmm.
Andun na, naiwan. Kaya pa yung balikan.
Ito, ano, lagi kong nilagay.
Mas malapit man yun. Nasa loob.
Ah, ganun-ganun kong mga gamit ko.
Talagang ready ka, Inday.
Oh, hindi pa nga ako nakabihis eh. May damit din dito. Mamaya, bihis ako.
Sa basa na yung
Kasi, mm, nalalamig na ako. Ah, lalim pa tayo sa Isla Burias, sa dagat. Tapos dito na naman sa sapa. Ay, hindi pala. Eh, nakalimutan ko tuloy. Sana yun.
Ito na mga lod. Pangontra ng mga bandido. Sa mga hindi tablan ito mga lod. Lagayan namin yung baril namin. Hindi na maglagay. Konti na mo lang, Inday.
Oh. Yan, bukas lang.
Yan. Yan, thank you. Yan.
Ganun. Okay.
Yan, thank you. Effective na ito mga lods.
Kung hindi pa sila mapatay ng bala, itong holy water.
So,
Sige. Alis na tayo. Baka napakinggan tayo dito.
Marinig nila tayo dito mag-uusap.
so ito mga lods, ah, susubukan ako namin hanapin yung dalawang tao na naka, dito nawawala.
Ah, magmasid ka muna. Edwin, magmasid ka muna.
Sabay tayo dun, sabay tayo dun.
Ah, sige, sige, sige.
Tayo na, tayo na, tayo na.
Kasi dito kasi sila kanina nawala.
Pakihawak nga, sis.
Ah, sige, sige.
Sana mga lods, walang masamang mangyari dito.
Magdoble ingat po tayo, sis.
Oh.
At saka Edwiness. Kasi, oh,
Permanente man yun, sis. Bawat hakbang ko, bawat explore ko, palagi akong nag, ano kay Lord, no, nagabayan tayo, no?
Yun talagang ano natin.
So, yun mga ka-idol. Grabe talaga. Survive namin sa, ano, no, Isla Burias.
So, yes.
Laborious.
Sa awa ng Diyos, mga lods, hindi pa po kami ka-team ng mga ano yun. Yung mino-mino na sabi nila.
Yung, yung mga mino-mino.
Mm.
Siguro, effective tong dala namin
Alam nila na may dala kami.
Oh.
na holy water, no?
Holy water at saka yung rosaryuhan.
Hindi pa po kami na, ano, hindi pa kami namino, mga ka-idol.
Pero hindi natin ano.
Pero hindi natin yan, ano, ipag-pray, Edwin, na mamino tayo kay mahirap.
Okay. Yun talaga.
Mahirap talaga magbalik-balik ta sa atong agi.
Oh. Oh.
Yun.
Hirap na.
Tama yun, Inday.
Mahirap na. Balik, baliktad ko yung panty ko na. Paano na?
Ano na.
Oh. Panty o sinina. Sis, magmasid tayo, sis.
Mm. Mm. Tingnan natin sa paligid, sa likuran natin, tingin-tingin lang tayo baka dito kasi marami daw sila.
Baka may maano tayo, sis. Oh. Sige. Oh, marami nga eh.
Hmm. Ayan po. Ah. Ayan po mga lods, no. Ah, dito.
Parang delikado mga idol, no?
Na mm,
Uh, tinignan po namin maayos ang kalakaran po namin mga idol.
mm. Kasi nagmamasid-masid po kami dito.
Para safe po kami, no?
Ah, dahil po ah, marami kasi yung mga tauhan.
So huwag po kayong mag-alala mga idol. Palagi po kami mag-pray na walang mangyari sa amin.
Kanina hindi namin naabutan yung dalawang tao po.
No? Shout out pala sa mga silent viewers ko, sa mga solid supporters ko, sa lahat na po nag-support sa akin.
Kasi
Shout out sa inyong lahat dyan. Kay Ate Bebeng Designa, shout out sa iyo dyan. Ah, Los Lapares, shout out sa iyo dyan. Ah, Madam Patricia, shout out sa iyo dyan. Sa buong mundo po, Luzon, Visayas, Mindanao, shout out sa inyong lahat. Ah, lalong-lalo na sa mga O F W. Sige, sige.
mm, mm.
Ayan, grabe talaga mga idol.
Ayan mga, ayan nga, mag-iingat kami kasi ah, nagmamasid-masid po kami kasi ah,
Masid-masid kami sa paligid. Nilagay na po namin yung ano namin, mga cellphone mga idol.
maraming tao daw dito nakapaligid yung ano, na yung sixty katao naman po.
Masid kami sa paligid. Para may biglang tulong.
Tinagtag niya kahit saan.
Sana mga bandido!
Ay, ayan. Diyos ko, Lord. Paano na to, sis?
Huwag kang iisip.
Hmm. Sige, sige.
Kung mga bandido kayo, maghanap kayo ng mga ito,
Ah, ayan.
mga biktima.
Ayan, ayan.
Ah, dakip kayo ng mga bata. Huwag yung mga matatanda, yung mga bata, mga D C. Yun. Yun ang dakipin nyo. Ikaw, huwag na.
Sis, wala. Yun ang sinabi nila na doktor.
Mga karon.
Hmm.
Huwag kayo pabalik dito, ha? Huwag kayo makakita ng
Yun ang sabi nila, sis, na ang doktor ng nangunguha ng organ.
kunan natin ng organ.
Ayan.
Ah, sana marami yung makuha ninyo. Di ba kayo dapat may mga tatlo kayo madadala? Mga biyag. Yung mga bata pa. Para bata pa yung organ na makuha natin. Kuha niyo! Babarilin ko kayo. Doon kayo!
Dito ko na daan. Huwag kayong babalik dito hanggat wala kayong dalang biyag. Babarilin ko kayo pag hindi kayo, hindi kayo sumusunod sa utos ko.
Yan ang sabi nila na yung doktor na daw na nangunguha ng organ. Kasi hindi dyan, dito lang muna kami. Ah, sige, sige. Ah, sundan namin kung saan siya nag ano.
Bata kayong organ na makuha natin kasi mahal. Huwag yung tumatanda. Dito.
Yung, yung ano, doktor ng ano, amo yung sinundan namin eh, si Inday, no? Kasi hindi nakasama si Edwiness Vlog kasi nagmamasid-masid sa likuran namin. Wala sa wala. Balik tayo, balik tayo, balik tayo kasi. Sige, sige, balik tayo.